Eto talaga yung pinakaayaw ko sa lahat ay yung naghahatid tayo kay Kuya Roy, guys. Grabe, parang kailan lang eh nandito siya eh ngayon pabalik na siya sa kanyang work kasi tapos na yung leave niya. Maaga nga akong nagising dyan at hindi na talaga ako naligo pero may mas maaga pa pala nagising sa akin. Ayan, si Kuya Roy nakaligo na. <laughs> Pinaghanda ko nga siya muna ng pagkain dito sa labas guys habang nagbibihis siya. At ito nga pala yung natira naming ulam kagabi na lechon. 9:10 a.m. nga yung flight niya pero mas maaga nga siyang nagising dito kasi nga naghugas pa siya ng motor niya. Bandang 3 a.m. igising na siya. Alam niyo ba guys kung ano oras na kami nakatulog niya ng gabi? Feeling ko magto-12 na nga yun dahil ang daming pinag-uusapan. Saan nga may lakad ka kinaumagahan, eh dun dumadami yung mga pinag-uusapan nyo na wala diri, wala dito. <laughs> Ay nako. At ayan na nga guys, pinag-bless ko nga siya ulit kasi hindi nakita sa camera. <laughs> Ano ba kasi yan, habang nag-i-edit ako eh parang iiyak ako. Pangatlong alis na nga niya nito eh parang hindi pa rin ako sanay. Kahit sino naman kasi kapag may umaalis eh nakakalungkot naman talaga. At ayan na nga guys, nagpaalam na nga kami dito kay nanay at tatay at saka sa pamangkin ko dahil paalis na kami papuntang labasan. Hindi ko na nga siya hinatid sa airport kasi naman eh parang uulan eh kapag mag-single kami eh mababasa siya ng ulan. Halos hindi nga maganda yung panahon sa mga oras na yan kasi may bagyo. Wala nga akong samod sa mga oras na yan at pinipilit ko lang talaga na maging masaya. Kapag may nakikita nga akong paalis at hinahatid sila eh parang lungkot na lungkot talaga ako kasi feel na feel ko yung mga time na may paalis sa pamilya mo. Kung gaano nga kasaya yung mga panahon na andyan sila eh ganon din kalungkot kapag paalis na sila papuntang trabaho. Wala tayong magagawa eh ganyan talaga ang buhay. Kailangan natin kumayod para magkapera. Ang sabi nga ng mga karamihan eh kapag mayaman lang daw sila eh hindi na kailangan umalis yung pamilya para magtrabaho sa ibang lugar. Para masasabi ko na rin yan ngayon na sana kung mayaman lang tayo eh, hindi mo na kailangan magtrabaho sa malayo. Pero dahil nga sa sitwasyon na to eh parang pinatibay pa yung relationship nyo kung gaano kayo katatag sa isa't isa. Kung paano nyo ma-overcome yung mga pagsubok sa buhay na hindi kayo magkasama. Minsan dito rin natitest kung gaano nyo kamahal yung isa't isa, kung gaano kayo katapat. By the way guys, nakarating na kami dito sa terminal ng bus at nagbayad na nga siya ng pamasahe niya. Grabe, ang bilis lang. Kakabayad nga lang daw niya eh aalis na <laughs> kaagad yung bus kahit hindi pa puno. At ayan, nagpaalam na nga siya sa akin dahil sasakay na siya. Diyos ko, hindi na nga siya tumingin dahil nalulungkot din siya. Pero kailangan din kasi niya na mas maaga siyang makarating doon sa airport. Nasa bandang 6:30 nga yan ng umaga nang sumakay siya dyan at nakarating nga daw siya doon sa Roxas Airport is nasa bandang alas 7 na.
At ayan na nga guys, paalis na nga yung bus at hinabol ko pa nga yan dahil doon siya nakaupo sa kabila. Grabe guys, dami nga nakatingin sa akin sa mga oras na yan kasi takbo ako ng takbo.
Bo.
Pero hindi nila alam, eh inaabangan ko talaga si Kuya Roy na dumaan yung bus na sinasakyan niya. Pero pagtingin ko wala siya dyan guys, nandun pala siya sa kabila. At ayan guys, nag-transfer nga siya ulit dahil nahanap din niya ako daw at hindi niya ako makita. Yung iba halos hindi na tumitingin kapag paalis na dahil sobrang lungkot sila. Pero kami guys, hanggat nakikita yung isa't isa ay panay talaga yung pagtitinginan namin. At panay kaway sa isa't isa. Grabe guys, hindi ko na makikita yung bus at kahit dito hinabol ko eh wala na yung bus.
Ang
Bilis naman niya. By the way, sarado pa nga lahat ng mga store dito sa Pontevedra. At tignan nyo guys, halos lahat ay nakasarado. Hindi na nga muna ako umuwi sa bahay at umupo nga muna ako dito sa public plaza.
Hindi
At grabe guys, tignan nyo, walang katao-tao. At lagi namin pinag-pray kay Lord na bigyan niya kami ng lakas ng loob at guidance para kahit anong pagsubok na dumating sa aming buhay, eh malalampasan namin ito na magkasama.